Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Hello dyan sa mga fans ni Maymay, Maymay Natics. Ito nga, good news tayo at good update. Si Maymay Entrata ang napili bilang representative na kumanta ng uh, theme song na Filipino version ng Snow White na Nasaan ang Hiling, na kung saan pinakita ang showcase, ang talent ni Maymay kumbaga sa pagkanta ng uh, naturang song o theme song ng Snow White na iba yung tema, iba yung uh, aspeto, iba yung uh, tirada ng pagkanta ni Maymay na talaga namang pang teatro ang tono nito na Nasaan ang Hiling na out na sa YouTube. Kaya naman panoorin natin ang ating uh, pakunting mga slideshow, photo slideshow with Maymay Entrata dahil isa ito sa hiling, dream come true ni Maymay na maging uh, singer na kakanta. Kakanta sa theme song na Snow White Filipino version, Nasaan ang Hiling. Congratulations Maymay, isa itong milestone, biggest milestone at uh, big blessing sa iyo bilang isang artist, Pinoy artist. O di ba? Congratulations Maymay. Talaga namang ang cute ni Maymay tingnan sa kanyang costume bilang isang Snow White Filipino version, Pinay Snow White kumbaga. At ang cute ni Maymay sa kanyang costume, bagay na bagay sa kanya, morenang morena at very talented itong si Maymay.
On it, but I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.